Salamat inyo. Pasensya na kayo at nagaganito kami. Kasi mahirap lang kami, ma'am.
Walang problema dun, Nay.
Mahirap lang kami.
Basta lagi lagi natin si nanay sa si tatay, no? Yung dito sa, ano, um, pinasyalan ulit natin sila. Nay! Nay, kamusta ka na, Nay?
Ay, ilang hapon.
Hmm, Kamusta ka na?
Ito. Ma'am, eh, kayo.
Okay lang, Nay. Si tatay. Tay, kamusta ka na, Tay?
Ah,
Ha?
Kasi pag, pag tumatayo, tumatayo kasi.
masakit ulo ko.
Ano, Nay?
Pag tumatayo, ma'am,
Tumatayo.
naglalakad.
Hindi makalakad?
Ewan ko, hindi ko makatayo.
Sabi ko nga, sabi ko nga, wala siyang bunganga.
Maglakad.
Sabi ko, humingi kayo ng tungkod sa
Tungkod, Nay. Kailangan tatay tungkod.
ko para hindi siya matumba ba.
Mm.
Kasi matutumba siya eh.
Ano, tutumba si tatay? Kailangan niya ng tungkod.
Mabuti kung, kung ako malakas din, eh, hindi.
Ba't hindi niya na kaya, Nay? Mag-ano? Hmm.
Eh, ano na ako, mami, eighty-seven eh.
Tay, ano masakit sa'yo, Tay?
Ulo, ulo, ulo.
Ha? Bakit?
Sa balo ako eh, may tumaas na mainit, eh, mahilo ako.
Ah, ma- ano? Baka high blood, Tay.
Oo, sabi ko,
Wala.
Ano ba kinakain mo, Tay?
Eh, wala kinakain ko.
Hmm?
ay,
Wala naman kinakain ko. Five blood eh.
Magulo na naman yung bahay niyo, Tay, ah. Nay, parang makalat na naman, oh. Hmm, Nay, ayun yung diaper, Nay, oh.
kasi ma'am,
Ha? Gamitin mo yan, Nay, ha?
oh, inaano ko naman hinihintay ko kasi, yung unang punta ng mga lalaki dito, ano daw ng diaper.
Yung diaper, ayan, oh. Ha? Hmm.
Sabi nila, magbigay daw sila ng diaper dyan.
Hmm. Ayun na, nanay, dinalang ka namin diaper, oh. Hmm.
Naghihintay naman ako. Eh, naglilinis naman ako.
Hmm.
Sabi ko,
Kumain ka na ba, Nay?
hindi pa, ma'am.
Ayun, yung dala namin Jollibee, Nay, oh.
Oo, bigla ko ito.
Ma'am,
Kainin mo na yan, Nay.
Ulo, ulo ko.
maraming salamat. Ma'am, ma'am, pasensya na kayo.
Hmm. Hmm. Kainin mo na yan, Nay.
Eh, kayo, ma'am, kumain na kayo.
Okay lang. Okay lang kami nag, ano lang kami dito, Nay, para dalayin yung diaper sa kayo pagkain niyo.
Kumain na kayo, ma'am.
Opo, kumain kami. Hmm.
Baka hindi pa kayo kumain.
Kumain na kami, Nay. Hmm.
Saan, ma'am, ang bahay niyo dito malapit lang.
Hmm. Hindi, ma- medyo malayo dito, Nay. Hmm.
Malapit kayo doon sa...
Hmm. Nay, kain ka na. Hmm. Hugas ka muna kamay dito, oh. Ito, oh. Hmm. Ito, Nay, oh.
Hindi ako na, ano eh.
Oh. Hugas ka muna kamay, tapos kain ka na.
Hmm.
Mamaya po.
Ikaw, tay. Kain ka na, tay. Ano yung pagkain mo, tay, oh?
Sige, sige. Mamaya talaga.
Ha?
Mamaya.
Ha?
Mamaya ako kumain.
Mamaya kakain.
Oo.
O, sige. Basta kainin mo yan mamaya, tay, ha?
Hmm.
Ma'am, may ano na yan, ma'am, first, ma'am.
Po?
May, ano ba yun, may,
For adult yan, Nay.
may direksyon yan.
Hindi, ano lang yan. Susuotin mo lang yan, Nay.
Oo.
Ano yan? Parang panty lang yan, ha?
Ako gusto ko, ma'am, ako mag-ano.
Hmm?
Kasi nakakahiya eh.
Opo. Magsuot ka niyan, Nay, ha?
Oo. May sabon, may sabon nga ako dyan, may naka-ready yung panty ko.
Para lagi malinis.
Kasi bago ko nagkasakit, namili na ako ng mga sabon.
Hmm. Hmm.
Sa Puregold.
O, kain ka na, Nay. Sige na.
Para hindi wala kayong kasamang lalaki, ma'am.
Meron po. Ayan, kasama ko sila yung mga kasamaan ko.
Uh, ma'am, hindi kayo naulanan.
O, kain ka na, Nay. Hindi po. Hindi, Nay.
Baka may ulan.
Hmm.
Delikado pa naman ngayon may ulan.
Hmm, maano ngayon, Nay, ma medyo maano yung panahon, no?
Malamig.
Okay lang kami, Nay. Huwag mo kami alalahanin.
Hmm. Eh, siyempre, inalala nga niyo ako. Eh, ako ba kaya?
Hmm. Okay lang yun, Nay. Mas isipin mo yung sarili mo.
Huwag kayo, huwag kayo mag-ulan.
Kain ka na, Nay. Ayun yung pagkain mo. Hmm.
Sige, ma'am.
Hmm. Buti madami pa yung bigas niya, Nay, oh.
Hindi pa rin mamasahe.
Oh, ang dami pa, oh.
Hindi. Wala, hindi ako makasaing.
Hindi kayo makasaing, Tay?
Hindi.
Bakit?
Hindi ako makaluto, hindi ako makabaon. Dahil ako bumangon eh.
Ibilin kaya natin yan, Tay, dun sa kapitbahay, Tay.
Ah, hmm.
Ha?
Para bibigyan na lang kayo.
Hindi, bumibili ako ng kanin, hindi ko pinagluluto. Humingi ako.
Hmm.
Oo.
Ah, bili ka na lang.
Oo, humingi ako.
Basta saing yan, Tay. Ang dami pa, oh.
Ma'am,
Oo nga eh, paano ko makaluto ba?
ma'am, pabayaan, pabayaan niyo, ma'am.
Kasi hindi ko na kaya.
Don't worry with him. Kasi ako ang nag-aan dyan.
Hmm. Sige po, Nay. O, kain na, Nay.
Ma'am, wala. Malaking pasalamat inyo. Pasensya na kayo at nagaganito kami. Kasi mahirap lang kami, ma'am.
Walang problema dun, Nay.
Mahirap lang kami.
Basta lagi kayong ano, panatilihin nyo malinis dito, Nay. Ha? O, sige na, kain ka na, Nay. Hayaan mo na yan.
Lagi ko yan, ma'am, inaano pag bago matulog. Inaano ko yung supot. Yung binigay nila na mga plastic.
Mm-hmm. Para malinis lagi. Kain ka na, Nay.
Ay, ano ko, sabon.
Nay, kainin mo na yan.
Oo, yun.
Ma'am.
Kutsara? May kutsara ba dyan, Nay? May kutsara ka dyan?
Oo.
O, kain ka na.
Kaya ma'am, ano, ano yan? Ano, ano, panahon.
<coughs>
Si tatay mamaya daw kakain na. Ikaw na, Nay, kain ka na, Nay.
Wala talaga, ang gabi na kumakain ako.
Mm.
Hmm, gabi na tayo, ah. Oh, padilim na.
Hindi, baka alas alas diyes.
Naga, nag-ano siya, ma'am, ng ano, kasi sabi ko baka high blood.
Ah, alas diyes pa. Hmm.
Ito, pagkain niya. Ano ba yan? High blood yan kasi pagkain mo, higa ka agad eh.
Hmm. Oo, dapat maglakad-lakad. Hmm. Hmm. Sige na, Nay. Kain ka na, Nay. Nay, kain na. Hmm.
Kumain na kayo.
Opo, kumain na kami, Nay.
Eh, saan kayo, ma'am, nakikisilong?
Hmm?
Saan kayo nakikisilong?
Diyan lang. Sige na, Nay. Kain ka na, Nay. Para ano, gusto ko matikman mo yan ng pagkain na. Hmm.
Ah,
Bago kami umuwi, dapat nakakain ka na.
ah, salamat.
Ha?
Salamat, mama.
Hmm, Para,
Huwag yun na akong ano yun, at bahala na ako mag...
oh, sige na, para bago kami umuwi, alam namin nakakain ka na. Hmm. Ilapag kaya natin, Nay. Kaya mo, Nay?
Ah, mm-mm.
Kaya mo? Hmm?
Kaya ko, ma'am.
Oh, sige po.
Wala akong upuan eh.
Hmm?
Wala kami upuan.
Okay lang, Nay. Okay lang. Huwag mo kami alalahanin, Nay.
Okay lang lang dyan. Oh. Okay lang lang yung pagdala dito. Para may pagkatuan niya.
Hmm. Kaya na, Nay. Ano ko yung ano mo, kanin mo, ah.
Mm-mm.
Isalin ko yung kanin mo. Ah. Dito natin to. Hmm. Ito yung kanin mo. Ayusin ko. Ah, para hindi ka mahirapan. Oh. Ayan. Para makakain ka na. Bago kami umalis, makakain ka. Hmm. Si tatay, mamaya pa daw yan eh. Hmm.
Ma'am, may anak kayo.
Hmm. Kain ka na. Ibusin mo yan, Nay, ah.
Ma'am.
Buksan natin tong ano.
Pagkita,
Buksan natin tong
pagkita si buhay mo dito eh.
Oh, wag.
ha?
Mm.
Lalo yung pinagulog gumat.
Ma'am, wag ganun, ano na yan.
Langit pa ng ano, masunog, o ayaw.
O, lagyan natin tong sauce na yan.
Mm.
O, para masarap yung chicken.
O, tatay mo kainin mo dyan, oh.
Lagyan natin siyang ano, gravy.
Oy, tatay mo kainin mo dyan, dito, dito.
Hmm.
O, di ka makawit, dito, tatay mo.
Hmm.
Kainin mo, tatay mo.
Dito ko na to, Nay.
Mm-mm.
Tatay mo dyan, dito na lang. Tatay na lang dyan.
Dito. Hindi, nakain sila, Nay.
Oo, tatay na lang.
Hmm. Hawakan ko na, Nay, oh.
Ay, wala na yan, baka nga sa yan. Ilagay mo lang dito, oh.
Hindi, usog ka konti, Nay.
Pinapakain ni si Rose. Kainin mo sila niyo. Kumain na ba?
Hmm, ito na, kain na si nanay.
Kainin mo.
Si tatay mamaya na daw.
Tay, kumain kayo para magkalakas kayo, Tay.
Hindi, hindi, mamaya na.
Diyos ko.
Ayun ako.
Kainin mo sila.
Sige lang, Nay. Ako, Nay. Ako mag-ano, Nay. Ako magtanggal. Ano to, Nay? Tanggalin mo natin to, ha.
Ano si Rose po.
Dito muna natin to.
Pakain po si nanay. At gusto niya daw kumain eh.
Hmm.
Hindi ka pa ba nakain, Nay?
Hindi pa.
Okay nakain?
Oh, Nay, oh. Patong natin to, Nay.
Oh.
Para hindi ngawit. Yan. O, Nay, oh.
Gusto ko talaga makontak ang kamag-anak.
Wala.
Gusto mo makontak, Nay, kamag-anak mo?
Mm. Pero hindi ko na naman mahagilap yung cellphone number ng pamangkin ko, ng apo ko. Kasi minsan, paglabas ko, ilalagay ko na yung litrato.
Saan ba sa ano, Nay? Canlubang. Alam niyo po ba yung address?
Pumunta na daw dito, Nyor.
Hmm.
Tapos binigyan lang daw seven hundred. Magpa-check up daw.
Eh, paano nga magpapacheck up eh?
Kaya nga, hindi nga makakilos ang dalawang matanda.
Dapat ano, sila tumutulong sa inyo, Nay.
Mm.
Umaalalay sa inyo. Ano yun, binigyan lang kayo pera tapos inutusan lang kayo magpa-check up. Diyos ko naman. Ba't pa may mga ganyan mga kamag-anak, Nay?
Mm.
Nay, ba't ganyan mga kamag-anak nyo, Nay?
Hindi ko nga alam, sir. Kung ako ang alam, makakalakad, puntahan ko eh. Ano ba gusto niyo mangyari?
Hmm.
Kasi ako, ma'am, ang bunganga ko, walang tigil siya.
Hmm. Nay, may gamot ba kayo sa ubo, Nay? Ha?
Umiinom ako noon.
Nay?
Ngayon wala na.
Walang gamot. Bilan ko kayo gamot, ha. Tapos kung uh, magkapera tayo, Nay, bibilan ko si tatay tungkod. Hmm. Para may tungkod si tatay.
Yun ang gusto ko sa niya. Kasi natutumba siya dyan sa labas niya.
Hmm.
Eh, mabuti kung nandyan ako, makita ko.
Hmm. O, sige na, Nay. Kain ka na, Nay.
Eh, kung nandito ako, hindi ko makita.
Mabusin mo na yan, Nay. Hmm.
Eh, kayo, sir.
Okay lang, Nay. Okay lang, huwag mo kami alalahanin. Ayan, mga kababayan, no? At
Sir, hindi pwede. Mangangawit kayo.
opo, okay lang, Nay. Ayan, mga kababayan, uh, sana po uh,
Sir, hindi pwede sa pabayaan kayo.
pa-share po ng ating video para makaabot dun sa kamag-anak ni nanay. Makita yung kalagayan nila. Hindi naman po pwedeng ganito tong uh, dalawa dahil si nanay may mga kamag-anak pa daw po to sa ano, Canlubang, Nay, no?
Mm. Mm-mm.
May mga kamag-anak pa si nanay sa Canlubang at, at hindi ko alam kung bakit natitiis nila yung dalawang mag-asawa dito na sana sila yung uh, nag-asikaso kasi sila naman yung kadugo ng mag-asawa.
Mm.
Eh, tinayaan lang nila na ganito. Oh, si nanay hindi na makatayo yan. Tapos si tatay Tatay ngayon hindi naman makatayo.
Mahilo.
Nahilo daw siya.
Oh, na.
Yan, sana po uh, pa-share natin video, no, para makarating sa mga kamag-anak ni nanay.
Opo, sir.
At hindi naman po ganito. Dapat asikasuhin naman sila. Kung may gusto ka sabihin, Nay, sa mga kamag-anak mo, Nay?
Opo.
Anong gusto mo sabihin, Nay, sa mga kamag-anak mo?
G C, L D. Pwede ba puntahan niyo kami dito sa San Pedro Laguna sa anong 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 Laguna?
Ano to, Nay? Tibagan.
Ay, Tibagan.
Hmm.
Puntahan niyo kami. Para maalagaan niyo.
Hindi ba pwede nilang kunin kayo doon, Nay? Kunin dito para doon sa kanila tumira?
Kung pwede sana, sir. Pwede sana, sir. Kaya, sir, ma magsalita rin. Kasi kamo nakikita namin yung kalagayan dito.
Hmm. Sa mga kamag-anak ni nanay, no, sana puntahan niyo siya dito. Grabe yung kalagayan nila dito. Halos hindi na nga makapagsaing sila nanay. Oh. Hindi na lang namin bigas, wala pang bawas. Oh. Si tatay yun, kaya ano na lang, higa. Tay, kainin mo yung pagkain mamaya, tay, ha?
Oo, kaya kakain ko talaga mag-uusap ako.
Oh, sige, sige. Kuma- kainin mo yan, tay, ha?
Kukunin lang yung ulo ko, masakit ako, bumangon ako.
Hmm. Gusto mo ano? Bay-
Marami kong malinis na.
ah, may gamot ka dyan.
Sir, baka,
Mayroon, marami.
hindi, sir, baka bawal mo kasi walang resistance.
Ay, hindi pwede yan.
Nay?
Baka bawal mo ng resita.
Hindi, ano, Nay, pag sa ano lang, ah, pag sa lang ng ulo, pwede naman yun. Mga pain reliever, no? Mm. Sige na, Nay.
Kasi sa,
Kain na, Nay. Ubusin mo yan. Ayos ba yung lasa, Nay? Mm.
sa hindi ka ayaw mag-doktor na gamot eh. Maraming salamat sa inyo mga kung hindi na mag-anak. Maraming salamat sa tulong ninyo sa araw-araw.
Mm. At please share po, please share ng ating video. Ayan, salamat po. At ito po yung update natin kay Nanay. Nanay, anong pangalan mo, Nanay, ulit?
Sally,
Nanay Sally at kay Tatay. Si Tatay, anong pangalan ng Tatay, Nay?
ang pangalan niya, Ricardo.
<laughs> Ayan, kay Nanay Sally at kay Tatay Rizaldo.
Ricardo. Ricardo.
Ricardo. Ayan, thank you po, thank you at pa-share po ng video, no, para makabot sa pamilya nila. Maraming salamat po and God bless po. Thank you, thank you very much.